Tinawag naman ng Malacañang na fake news peddler si Attorney Harry Roque. Ito ay matapos hamunin ni Roque si Senator Imee Marcos na patunayan ang umano'y paggamit ng iligal na droga ng Pangulong Bongbong Marcos kaugnay ng kumakalat na pulburon video. Sa press briefing sa Malacañang, iginiit ni Communications Undersecretary Claire Castro, wala namang maipakitang ebidensya si Roque sa kanyang mga alegasyon at patuloy lamang sa pagpapakalat ng mga walang basihang impormasyon. Kasabay nito, hamon ni Castro kay Roque, kung totoong may hawak itong ebidensya, hindi na niya kailangan humingi pa ng tulong para mapatunayan ang naturang alegasyon. Samantala, tinawag naman ni Roque si Attorney Claire Castro na umaaktong parabang vlogger para lamang magkaroon ng content at iginigiit na hindi naman gaanong nakakaapekto sa approval at trust rating ng mga Pilipino ang kanyang mga pahayag. Patutsada pa ni Roque kay Attorney Claire, habang nananatili itong spokesperson ng administrasyon, bababa lalo ang approval at trust rating ng Pangulo.